Kris Aquino nakasakay na ng eroplano pabalik ng Manila ngayong araw. Finally, matapos ang mahigit na dalawang taon, makakauwi na si Kris. Kasama niya sa flight ang anak na si Bimby. Kasama din nga ni Kris Aquino sa flight ang kanyang tatlong doktor na sina Doctor Henry, Titus at M P. Ang kanyang tatlong best friend na sina Michael Leyva, Marlene Alonte at Ann Binay. Ang kanyang Phil-Am nurses din na nag-alaga sa kanya na sina Mike, Clara at Patricia. Sa post nga ni Kris Aquino, isang photo na may tatlong emoji ng flag ng U S A, airplane at flag ng Philippines. Excited na nga siya sa pagbabalik dito sa Pilipinas. Dito na nga itutuloy ang kanyang gamutan.
May pa-steak!
Bago nga ang araw ng flight, napaluto si Kris Aquino ng steak bilang treat sa kanyang mga kasamahan. Unti-unti na nga kasing lumalakas si Kris at nakakabalik na sa kanyang mga dating gawain. Pinagluto ng paboritong steak ang anak na si Bimby.
Bye.
At habang kumakain si Bimb, yung plato ko, ubos na! What's new? <laughs>
Gustong-gusto nga ni Bimby ang steak. At kinabukasan naman, nagluto pa rin si Kris ng nilaga.
The following day, napaka-sweet naman.
Na?
Kahit medyo hina pa rin, pinagluto niyo pa kami ng nilaga.